Itong bahay niyo maisama sa mga pabahay natin. Ha?
Thank you po. <laughs>
<laughs> Grabe. Speechless si Carla.
Hindi pa yata siya makapaniwala.
Itong lupa, kaninong lupa ito?
Ano po, naibenta na nga po ito, pina, sabi nga po, papaalisin daw po kami dito.
Oh, di rin sa inyo.
Kaya, opo.
Grabe, bro.
Nakikitayo lang din po kami ng bahay.
Hmm, wala pa lang talaga kayong lupa. Saka bahay talaga. So, ano, malay mo, Carla, no? Ah, balang araw, mabahayan ka din ng Team Kalingap. Okay ba sa'yo yon?
Opo.
Ha? Ba't parang malungkot ka?
Yun po talaga yung pangarap ko para, <laughs> yun po talaga yung pangarap ko para kila mama, opo.
Pangarap mo. Hmm, meron sariling bahay.
Kaya gustong gusto ko din po makapagtapos ng pag-aaral.
Ah, same kayo ni, ano, ni Joy, ano? Magkaroon ng sariling bahay, pangarap na magkaroon ng bahay ang kanilang pamilya. Kaya pala grabe yung perang nakatanggap mo, sa bahay lahat na pupunta, ano?
Opo.
Ayan. So, ayun po. Thank you po kay Ate Madi, saka kay, ayun, from Canada. Thank you so much po sa inyo sa tumulong kay Carla.
Thank you po.
And
Bago po ang lahat ay pasalamatan din po natin si Kalingap Rab na hindi siya nagsasawang gumawa ng mabuti para sa kapwa niya at kung hindi rin dahil sa kanya ay hanggang ngayon ay patuloy pa rin na naihirapan sa buhay si Carla. So, yun po, pasalamat din po tayo sa nag-sponsor para sa lupa nila Carla na nagkakahalaga ng eighty thousand pesos. Napakalaking tulong na po talaga yun kina Carla. Kaya nung sinabi yun sa kanila ni Kalingap Rab ay hindi nila napigilan ang umiyak sa tuwa. Panoorin po natin yung eksena.
So, ayun na nga po mga kalingap, andito na. Ito na yung time para i-announce natin yung sorpresa natin sa family ni Carla, ni Tatay, ni Nanay, at ni Amber. Amber. Ang cute-cute talaga ni Amber, oh, ano? Napakabait na bata. So una, thank you po kay um, um, thank you po kay Thank you po kay Ma'am Jenny. Ano? Shout out po, Ma'am Jenny. Thank you, thank you. And kay and thank you din po kay Tita C of U S A, Tita R, and kay Ate Dubai. Kasi kasi um sila po ay nag sagot ng panlupa niyo po. So
Unang-una po, siyempre, nagpapasalamat po ako kay God. Hmm. Tapos, sa mga sumusuporta po sa buong team Kalingap. Tapos, kila Kuya Rab po, kila Kuya Bal, kila Ate Edna, kay Ate Jack. Yan. Sa buong K R T Boys po, thank you so much po sa inyong lahat. Lalo, lalo na po sa <laughs>
Hmm. Ano, naluluha ka? Grabe. First time ko siyang makita ng ano, yung... Ay, yung nga pala, umiyak na rin pala siya nung una.
sa lahat po ng mga nag-sponsor sa amin, thank you so much po.
Alam mo kasi si Carla, ginagawa niya yung best niya, no? Hmm. Kumbaga, ayun.
Opo, opo.